Hello, good evening everyone. Dahil wala akong gawa ngayong hapon, hindi ako magluluto ng dinner. Ay eto, at ako'y maglalaba ng mga damit ko. Dalawang basket na kainaman. Yan, napakadami kong labahin. Mm, di ba? So, magbabasaan ko ng damit. Damit, damit, damit is real. Yan. Tapos sasabunin ko uli. Mga napakadami kong labahin. Kasi pag naglalaba, pagod na ako. Babad muna natin. Ayan, magbabad muna. Maglulog muna tayo ng mga damit. So, ayan. Maglalaba tayo, mga hangal. Dito ako sa laundry. Mga puti, bababad ko muna. Ang dilim dito. Ay. <coughs> Marami tayong labahin. Yung mga dikulay, nasa washing machine. Ito, ibababad ko lang. Kasi nakakapagod ah. Maglalaba tayo.
Hiniwalay ang dikulay sa mga puti. Diba? Ay, masama ang ilong. Lagi ko na lang problema yung ilong ko. Namumutla ako. Oy, may viewers ako. Thank you sa'yo kung sino ka man. Tuwalya ko. Ay, puti pa ang nadala kong tuwalya. Kainapan. Comment, comment lang kayo dyan, ha? Hindi tayo magluluto ngayon. At nagluto, uh, wala akong trabaho ngayon Sabado. Kaya ako ay maglalaba. At ako'y sinasama ng ilong. Lagi na lang ako may allergy. Sabi ng nanay ko, para hindi daw mahirap maglaba, magbabad ka. Babad mo. Yung mga damit kong to, may mga talabsik ito ng mantika. Pero nalagyan na yan ng mga pulbo kanina. Hirap na to. May mga talabsik ng mantika. Tapos, mga soy sauce, mga seasoning. Yan. Kaya nahihirapan akong maglaba.
Bababad ko lang muna siya kasi Zonrox. Ay po. Wala na kaming, ano, magandang pambabad, alam nyo, ah, uh, hindi Zonrox. Baking soda, suka, at saka fabric. Ay, ano, sabon, liquid soap. Oh. Sabi ng nanay ko, eh, babad ko daw yung mga damit para hindi daw ako mahirapang maglaba. Babad ko muna yung mga tatlong araw. <laughs> So, mga isang oras. Ayan. Ubos na naman yung sabon. Laba-laba, mga hangal, maglaba. Maya ko yung kukusutin. Sakit ang kamay ko, puro talabsik ng mantika. Hirap kaya magluto. Kala, ano yung madali. Tara! Ito muna ako sa aking hawla. Yok! Mga di, mga dikulay, dito ko linagay. Kasi, para kusot-kusot. Mga dikulay, ulitin ko pa yan mamaya. Oh, init. Gusto ko nang matulog. Putla. Putla ako. Alam niyo kung bakit? Hindi kasi ako nalabas ng bahay. Ito lang ako sa loob ng bahay namin. Walang labas-labas. Mag-candy tayo. Yung candy ko puro basura. Kasi pag nanonood ako ng T V, T V, nanonood ako ito gina. Dahil basura.
Nakakasuka. Sumakit yung tiyan ko, kaya nagpahinga ako. Sakit, sobrang sakit. Nagluto ako ng spaghetti, tapos chicken curry, tapos Korean sandwich. Tapos ito na, sumakit yung tiyan ko. Sobrang sakit ng tiyan ko. Di pa ako nagtatanghalian. Aray ko. Ay, nagtanghalian pala ako. Hindi lang ako nagmimerienda pa. Umakyat na ako dito sa taas kasi sobrang sakit ng tiyan ko. Tapos nawawala pa yung inhaler ko, nakakainis. Masyado nang malala yung ilong ko. Pag naglaba ko niyan, mga sabon dyan, sumpungin na naman ako. Nabibingi na yung dalawa kong tenga. <laughs> Ayun, nagwa, naikot pa eh. Ah, nagwa-washing pa ako. Babad ko muna. Hmm? Ayoko na magkulay ng buhok. Alam nyo ba kaya, kaya may, may mga puti, may mga white hair tayo? Kasi nauubusan na tayo ng melanin sa katawan. Kung sa halaman ay chlorophyll, sa tao ay melanin. Tama ba? Mamaya, ang dami ko na naman basher. Tapos nagtimpla ko ng, alam niyo yung para lumago yung buhok niyo? Para maging magkasing kapal nito yung buhok nyo. Sobrang kapal po ng buhok ko. Ano, sobrang kapal niyan. Um, magbabad kayo ng rosemary at saka cloves. Cloves. Cloves or cloves? Cloves na, uh, ano siya, parang spices. Cloves. Cloves. Rosemary, ginagamit nyo sa pagkain, tsaka cloves, ginagamit din nyo sa pagkain. Babad nyo siya ng twenty minutes bago nyo pakuluan. Tapos palamigin nyo, tapos i-drain nyo. Alisin nyo yung mga herb. And then, lagay nyo sa pang-spray. Tapos, spray nyo dyan sa may mga anit nyo. Natamad ako magpakita eh. Alam mo na may mga Chinese. Tapos gumawa din ako kanina, kaya ang dami-dami kong ginawa, nabibisi ko. Gumawa din ako kanina ng hugas bigas. Hmm. At saka, Rice paste. Paste, pag sinabing paste, parang pandikit, para siyang mud pack. Ando sa rep. Ang hirap. Ayan, ginamit ko. Mamaya maglalagay ako sa mukha ko. Nanay ko kasi ginagamit hugas bigas. Ako itatry ko yung paste. Hmm, parang hindi ka na nagmi-makeup. Hindi ka na, ano, hindi ka na nagpapabotox. Ah, di ba? Parang wala kang wrinkles. Uy, walang filter dito sa live ng Facebook. So, ayan, may mga pekas-pekas tayo. Ayan, mga pekas. Nakikita nyo ba? Mga pekas. Hindi naman ako mistisa, kaya na't pinipekas ako. Tatanggalin natin ang rice paste. Dati wala na, ngayon meron na naman akong pekas. Nag-viral yung hugas bigas ko before. So, gagamitin naman natin ngayon ay paste. Tsaka, nagugulumihan ako dito sa Facebook. Ang dami mga gumagawa ng mga content para dumami followers nila. Nakikijacket. Ano nyo yun? Pero hindi yun totoo. Madami na akong apps sa social media. Halos lahat ng mga apps na kailangan mag-earn ng money, nag-grab ko na yan. May TikTok, may Kumu, may Pupo ba yun? Pupo, may Bigo. Hmm, basta lahat ng pwede mong papagkakitaan, kahit yung Star Maker, yan, may mga pera din kasi doon. Para dumami yung followers nyo. Hindi yung engage engagement. Hindi yung connect-connect akong kani-kanino. Kasi ang magkakaroon lang ng engagement doon yung gumawa ng video. Halimbawa ako, uy, like din naman yung video ko. Magkakaroon siya ng maraming notification. Once na nagkaroon siya ng maraming notification sa kanyang Facebook page or Facebook, whatever kung anong or, or blog, tataas ang engagement niya. Diba? O, manood ka ng video, then mag-iwan ka ng bakas. May mga, may mga vlogger doon or mga nagsisimula pa lang na magiging aware. Pero the best thing na gagawin mo para magkaroon ka ng madaming followers is gumawa ka ng magandang content. Yan, no kayo. Nag-grab ko na yan. Meron akong followers before sa TikTok na one point five million. Natanggal yon kasi madami akong basher before. Tinamad na ako nung nag-grab ko na yung ano yun, tapos na nag-earn na ako ng pera doon. Tapos gumawa uli ako ng account. Bali, apat yung account ko sa TikTok.
Pag marami kang basher, yun. Nawala yun. Nagkaroon ako doon ng storytelling. Yung sinasabi storytelling. Yung ginagawa ko ngayon, yung makikipag-duet ka o remix dito sa Facebook na tinatawag. Magre-remix ka. And then after mo mag-remix, magsasalita ka. Lalagyan mo siya ng sarili mong audio, yung tinatawag na sounds. Make a sounds. At pag nakapagawa ka na ng sounds, di gagawa ka ng sarili mong sounds. Parang iyon na yung video na yon. Di nyo ba napapansin yung mga content creator, tinatanggal nila yung remix? Yung tinatawag naman sa ibang apps, it's duet, tinatanggal nila. Kasi minsan may mga pa- bagong content creator na tinatawag na ninanakaw yung mga content. Diba? Mm. Plus factor yun doon sa niremix mo. Pag niremix mo yung content niya, yun ang tinatawag na engagement. Isang rules din yon dito sa Facebook. Yung magsasalita ka dapat ha, para hindi masabing ninakaw mo yung kanyang video. Or kaya, manoodin mo habang nagla-live ka. Hello, Karen. May signal ko, wala akong load eh. Mm. And then, may mga vlogger talaga dito nagsasabi ng totoo. Ako kasi nagsasabi ako sa inyo ng totoo. Tulad ng page ng YouTube ko, dumami followers, uh, subscriber ko sa YouTube dahil sa content ko. Ang naging content ko sa YouTube is game. Sinesend, ginaano ko yun. Sineshare ko din sa, uh, sa aking Facebook page na Touch Me Not. Touch Me Not din po yung aking YouTube page. Ah, YouTube account. Nakakonect yun sa Facebook page ko. Puro siya games. three sec, ah, fifteen seconds, twenty seconds. Hmm. Minsan talo sa games. Yung mga games kung saan-saan apps. Mga filter na games. Yun ang ginamit ko sa... Dumami followers ko. Ang bilis. Kasi gawa ng content. Kasi bihira yung nag-game sa YouTube. Kaya ginawa ko dito. So, tinry ko sa Facebook page ko. Kailangan kasi yung content mo consistent. No ba yung tinatawag na consistent? Huwag yung pabago-bago. Pag ang content mo ay uh, duet, duet lahat. Huwag ka magbibigay ng mga iba. Kung may hugot, ang content mo puro hugot, hugot lahat. Diba? Gandaan mo yung cover ng content. Ako tinatamad ako eh. Lalo na dito sa, ano, tinatamad ako gawa ng content. Wala lang. Gusto ko lang, natamad na nga ako mag-Facebook.
Kasi minsan nakakasawa din ng gumawa ka, tapos ang dami-daming matatanggalan yung subscriber mo, followers mo, may nag-a-unfollow, tapos konti pa nga lang basher mo, ah, konti pa lang ang followers mo, lalaki na ng ulo, yung mga ganun. Naranasan ko na yan, naranasan ko na ding mag-withdraw, mag-earn. Kaya lang ngayon, nasira na yung pangalan ko sa isang social account, ah, social media account. Dahil dun sa tinatawag na affiliate. Oh my gosh. Nagkaroon ako ng violation doon kasi ginagamit yung aking account, yung aking number. Yan. Order, order using my account, my number. Tapos yung iba, hindi na kinukuha yung mga item. Nagkakaroon ako ng violation. Nag, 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 naka-attach yung name ko. Yung parang ganun. So, tinatamad na akong gumawa. Ngayon, ito, pag live-live kasi boryo ang tao. Pag sabi boryo, naiinip ka. Mas gusto ko pa yung magsalita ng magsalita kaysa